Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito ating stocks ng Leklai para sa June twenty twenty-four. At maraming salamat sa mga nagtiwala at kumuha ng Leklai last month sa May twenty twenty-four. So Malaysian ito lahat mga migs. So iisa-isahin natin. So itong nasa baba, rainbow. Ito may pagka-gold. At ito red. So unahin natin to. Ito migs ay isang rainbow. Pero ang majority ng kulay niya ay blue. On natin yung flash ng phone na. Yan. Yan po. Bluish po siya. Tapos papakita ko sa inyo ang kulay niya na wala dito sa lalagyan.
Binuksan ko siya mga migs para makita nyo yung rainbow na part niya. Yun o, sa gilid.
So pag sinabing rainbow, so halos lahat ng ability meron siya. Pero yung majority ng kulay niya ay blue. So good for spiritual healing. Spiritual healing ha, hindi physical. Tapos silver for money magnet. Meron siyang silver. Minsan lang to, rainbow na may silver. So min-, minsan lang ganitong stocks. So move on tayo sa next. Ito yung next. Ayan. Rainbow po ito. Napakagandang pagka-rainbow niya. Close up natin ha. Mag-focus ba yan? Yan po. Super ganda nito.
Ito yung close up ng Leklai. So mas maganda siyang tignan pag wala siya sa lalagyan.
So ilalagay ko na lang sa description at saka sa comment section yung ibig sabihin ng bawat kulay. Ilalagay ko dito yung link para makita nyo. Sa mga hindi pa nakapanood ng video na yon. Tapos, yan, ito rainbow din. Pero ang maganda sa rainbow na to, yung likod niya ay, ayan, purple. Good for, uy, may mata oh. Ayan, teka lang. <laughs> Ayan. May bigote, ayan. Ito yung mata niya oh. Ayan oh. Ayan, may mukha. Ayan, may bigote. Para siyang dragon na tao. O, reptilian yata to. <laughs> Ayan, purple. Ang purple po is for intuition or third eye chakra. Tsaka rainbow na rin siya. So, marami siyang ability. So, pwede siya sa healing at saka pampaswerte sa business. Next natin ay ito, rainbow din ito. So, pakita ko sa inyo yung close-up
Yung rainbow na part niya doon, no, sa may baba. Yan.
rainbow niya. Tapos silver din siya. Pag silver, money magnet. Actually, ano to eh, uh, cut na lang ito eh. So, makakamura kayo dito kung ito na rainbow kukunin nyo. Mas mura to. Tapos silver sa likod, money magnet. Maganda to.
At ito din, napakagandang rainbow. Golden rainbow. So naghanap ng gold, tapos may pagka-rainbow na rin. So ito yon. Medyo mahal nga lang to kasi maganda yung quality. May pagka-purple pa dito sa likod, oh. Yan. And next natin ay ito. Rainbow din. Medyo maliit nga lang, pero pwede na, maganda na. May malaking purple din, no, for intuition. Yan. Next is rainbow na naman, pero mas majority yung green. Yan, oh, sa taas, oh. Klarong-klaro yung rainbow dito. Yan. Ganda na pagka-rainbow niya. So majority ay green. Ang green is abundance. So yan yung meaning ng green. Saka ito rainbow din. Yan, maganda yung kulay. Wala dito sa likod.
Ito yung close up niya mga migs. Nasa baba yung rainbow, klarong-klaro, bilog-bilog pa.
Yan. Mas maraming green din dito. Tapos ganda pa ng quality niya, bilog-bilog. Ganda na pagkabilog-bilog niya. And then next tayo mga migs, dito tayo sa mga yellow saka sa golden. Yan, ito yung ating maliit na gold. Yan. Parang may bilog dito. Yan, ano kaya yan? Yan, tapos so napakaganda niya, may konting green, no? So gold means treasure. So treasure hunter kayo, so maganda ito. Tapos at the same time treasure hunter, ah, protection din ito. Kasi lahat naman ng Leklai is spiritual protection. At saka may nakasilip pa dito sa butas. So yan, yan, dito, dito, dito. Tingnan niyo dyan. Yan, may nakasilip pa, ano yan? Ng entity yan. Diyan ka lang. Next natin ay gold na naman. Mas maliit nga lang. Pero okay yung quality. Yan, maganda yung quality. Bilog-bilog pa yung texture niya. Yan. Sulit na sulit. Next is, ayan, rainbow. Ay, sorry, sorry. Gold. Pero may pagka-rainbow dito sa gitna, oh. Kaunti lang, kaunti lang siya. So, golden rainbow din ito. So, gold, oh, parang, ano, parang mga dust ng gold. Ah, mas klaro dito sa likod. Yan, oh. Close up natin, ah. Yan, oh. Klaro yung gold na gold. May rainbow din dito sa taas. Yan. Yan.
So, it means treasure, pag-aakit ng mga kayamanan. At the same time, pwede rin pang negosyo kasi negosyo, kayamanan din yan eh. Nagpapalago din ito ng kabuhayan. Tsaka, syempre, spiritual protection na rin to kasi hindi natin maiwasan, may mga competitor. May mga naiinggit. Sa akin nga, ang daming satsat ng ibang tao dito sa ano eh, YouTube ko. Maraming naninira pero sila hindi umaasenso. Eto tayo, parati tayong nagre-restock, refill kasi parating nagkakaubusan. So it means gumagana siya. Gusto ng mga buyer kasi usually sa mga buyer ko repeat orders na eh. Yung iba pang collection. Pabalik-balik na. Eto red. Red, black, silver. Ang red po is nag-a-attract ng opposite sex, nag-a-attract ng mga tao. Yung silver po is nag-a-attract ng money. May mga kaunting butil ng ano, silver. So money attraction, money magnet. At saka yung black niya na base is protection yan. Spiritual protection sa mga kulam, tsaka mga sumpa, ganun, tigal po. Next is, eto, red din siya. So ito is may kaunting silver, money magnet, pero majority niya is red. Nag-a-attract ng tao. Yan, ah, ito, ang ganda ng sa likod, oh. Red na red. Tsaka may silver din dito sa ano, sa taas. Close up natin. Yan. So, mga migs, sulit na sulit to ating mga leklai ngayon. Tsaka yung old stock natin, dalawa na lang yung natira. So, pwede nating i-promo yon. So, mga migs, kung meron kayong nagustuhan dito, i-message nyo lang ako sa aking F B page na Buhay na Salita T V. So, yun lang po. Thank you.